Alam mo ba?
Tuwing buwan ng Oktubre, ipinagdiriwang sa buong mundo ang Breast Cancer Awareness Month. Nakatuon ito sa pagpapalaganap ng kaalaman sa breast cancer at kung paano ito maaaring mapigilan at malunasan. Sa Pilipinas, maraming kababaihan ang nagkakaroon nito. Ayon sa National Institute of Health, tinatayang nasa twenty-seven thousand na kababaihan o dalawampu't anim sa bawat isang daang kababaihan ang nagkakaroon nito kada taon. Nakakabahala ito lalo pat siyam na libo sa mga ito ang nasasawi kada taon. Hindi lamang mga kababaihan ang nagkakaroon ng breast cancer. Maging ang mga kalalakihan, mayroong maliit na tsansang magkaroon nito. Pero ano nga ba ang breast cancer? Ang breast cancer ay nagsisimula sa mga milk duct o mga daanan ng gatas sa loob ng dibdib. Pero maaari rin itong magsimula sa mga glands o lobules. Kapag ang mga cells na ito ay hindi nakontrol ang pagdami, nagkakaroon ito ng tumor na maaaring maging cancer at kumalat sa iba pang parte ng katawan. Ilan sa mga rason nito ay ang pagkakaroon ng family history ng breast cancer o genetics, unhealthy lifestyle, hormones at mga bisyo gaya ng alak at paninigarilyo. May mga hakbang din upang maiwasan ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malusog na pamumuhay, regular na ehersisyo, pagkain ng prutas at gulay, at pag-iwas na magkaroon ng sobrang timbang. Kinakailangan ding magpakonsulta sa doktor kung may napapansin ng pagbabago sa hugis, sukat o pagkakaroon ng bukol sa dibdib. Ang early detection o agarang pagkadiskubre ng cancer ay maaaring makatulong para maagapan o malunasan ito kaagad. Ngayong Breast Cancer Awareness Month, mahalaga na maipalaganap pa ang kaalaman laban sa nasabing sakit. Ngayon, alam mo na!